Ayan, so magandang araw sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Panibagong hunting video po tayo. So maghunting po tayo ng alimukon guys. So wala na tayo sa kapatagan. Dito ulit tayo sa kabundukan. Ayan. Maraming maraming salamat ulit sa mga followers po natin, sa mga bago pa lang na napadapo sa ating YouTube channel. So tulad ng sinasabi ko guys, paki-subscribe yung channel natin at always click ang notification bell para updated kayo kung sakaling gustong gusto nyo manood ng hunting vlog. So ayan, antabayanan po ang ating kaganapan. Stay tuned! Sa pool. Let's go. Pulutin natin yung unang patama natin. Doon sa itaas yung pinagbagsakan niya. Ano, buhay pa. Hindi siya napuruhan. Ako nadulas. Tumatakbo pa. So ayan. Unang tira natin na alimukon. So alimukon hunting tayo guys. So dito tayo ulit sa may kakahuyan. Sa pool.
Sa pool. Ayos guys, isang pwesto yung kinaroroonan nila. Kaya magkasunod na natira natin. Tara, pulutin natin. So, tingnan natin. Sana hindi tayo mahirapan sa paghanap. Dalawang alimukon guys. Ang dulas pa yung mga dahon. Ayun. Magkatabi sila guys. Katabi sila kasi isang isang pwesto lang yung pinagdapuan nila. Pangalawa, pangatlo. Alright, so nakatatlong alimukon na tayo guys. Ayan. Dito sa may silong ng mangga. So nung unang tira natin guys, hindi nabulabog yung isa. Kaya yun, tinira ulit natin. So ito guys, tulad ng dati, tanggalan ulit natin ng balahibo. So pansamantala tayong nagpahinga guys. So medyo malayo yung nalakad natin. Ang sakit ng paa ko. Nasugat na yung paa ko dito sa tsinelas na ganito guys. Hindi pala maganda na ganito yung dalhin mo kapag malayo yung lalakarin mo guys. Magkakasugat itong paa natin oh dito. So buti na lang. Alam kong hindi komportable yung paa ko dito guys, kaya nagdala ako ng medyas, kaya magme-medyas muna tayo. So medyas muna tayo. So buti na lang may dala tayong medyas. So nakamedyas na tayo. So ang daming ito oh, yung malalaking langgam na nandun sa mga tuktok ng kahoy. Buos ang tawag namin sa Ilocano. Ang dami dito guys.
Kapag dumadaan ka dun sa may mga mababang damo, kapag may nasagi kang bahay nila, nako, puputaktihin yung leeg. Tapos papasok sila sa kilikili. Basta dito sa may loob ng damit. Nakakairita guys. Ayan, so nakamedyas na tayo. So lipat tayo ulit ng pwesto. So nakatatlo na tayo guys. Ayos. Alright, lipat tayo ng pwesto. Sa pool. Let's go. Pulutin natin yung pang-apat. So doon natin tinira guys. Tapos sana hindi tayo mahirapan sa paghanap doon sa may sa may malapit doon sa kawayan. Tara, let's go. Pulutin natin pang-apat na alimukon. Tara. Uy, madulas itong dahon ng kawayan guys. Ayun, nandun siya guys. So dito tayo dadaan. Doon siya oh. Ano ba yan? Pang-apat na alimukon. Ayos.
Pahinga muna tayo. Inom muna tayo ng tubig. So maraming alimukon dito guys, pero ang hirap magtawag. Napakailap nila guys. So tara ulit. Sa pool. So tara. Pulutin natin yung panglima. Bali doon natin tinira. Tapos lumipad dito. Parang dito ko siya nakita bumagsak eh. Asan na? Ayun. Andito siya guys oh. Ito yung panlimang alimukon natin. Ayos. So nakalima na tayo. So tara, tanggalan ulit natin ang balahibo. So ito yung panlima natin guys. Hopefully madadagdagan pa natin. So tara ulit.
A few moments later.
So hindi tayo nagbaon ng kanin guys. Tinapay lang yung baon natin. So nagbaon tayo ng Spanish bread. So kain muna tayo guys. So nakasanayan na po kasi natin na hindi tayo nagbabaon ng kanin guys. Mostly binabaon natin biskwit. Tsaka ganito. Importante may makain sa tanghali. So alas dose na guys. So bali itong hunting site natin ngayon, first time pa lang natin mapuntahan. Kaya medyo nanibago tayo sa Ating kinaroroonan ngayon, hindi, hindi natin alam kung saan tayo banda ngayon. O yan, busin muna natin yung tinapay bago tayo magpatuloy ulit. Sa pool. Let's go. Pugutin natin yung pang-anim. Pang-anim na alimukon natin guys. So ayan no, ang taas nung kinaroroonan niya kanina. Ayos. So pulutin natin yung pangpito. So ito yung medyo masukal yung pinagbagsakan niya guys. Dito natin tinira sa puno ng akasya. So hopefully madali lang natin mahanap. Asan na? Wala na, wala na. So ang tagal nating ikot ng ikot. Dito lang pala. So ang tagal kong ikot ng ikot dito guys. Andyan lang pala sa baba. Ayan. Pangpito natin. Ayos, nakapito na tayo.
So hanggang dito na lang yung video natin guys. So sa mga nanatili sa ating YouTube channel, sa mga walang sawang sumusuporta po, maraming maraming salamat po sa inyo. So abangan lang po ninyo ang ating mga susunod na content. So hanggang sa muli, bye bye. So alas sais na, palubog na yung araw. Okay, let's go.